Ikaw, kung Pilipino ka, do you love your country? Pag ng China dito, sinong palabanin mo dyan sa mga Chinese na yan? N P A!
Actually po, actually
In, you will
<laughs>
po yun yung tanong.
call on
Alam niyo itong si Congressman Raoul Manuel ng Kabataan Party List? Nakakabilib din to. Magaling mangasar, magaling mangulit sa mga kapwa mambabatas. Tingnan niyo to yung ano yung mga argumento niya dito at paano siya mangasar sa mga kasama niya diyan sa Senado at saka sa Kongreso.
And siguro kung mahirapan tayo na i-uphold yung ganito, such as law enforcement and rights awareness, magkakatalo na lang kung amongst the ranks of our public officials ay hindi po nag-a-agree doon. Lalo na if we have a senator who will say na okay lang na makalaya at may second chance yung isang rapist na mayor, habang yung mga mahihirap ay madaling tokhangin na lamang. Yun lang, maraming
Mm, tungkol sa R O T C ito, tapos isa sa advocate niyan uh, sa mandatory R O T C sa Senado ay si Senator Ronald Bato de la Rosa. Uh, ngayon, napunta na ngayon doon sa ibang political uh, position ni Senator Bato ang usapin. Pero tungkol naman sa R O T C pinag-usapan, napunta naman na dito tungkol kay Calauan Mayor Sanchez. No? Parang namimersonal na itong si si uh, Congressman Raoul Manuel ng Kabataan Party List.
salamat.
Mister Uh, Chair, can I react?
Yes, uh, of course, of course.
Ang layo naman ng sinasabi mo, Mister
<laughs> Galit na si Senator Bato. Ah, nagagalit na si Senator Bato tuloy.
Please, uh,
Curriculum of N S T P.
Ang layo naman nung,
please let Senator Bato finish.
ang layo naman nung, bakit ka nagkaganon? Ano na nangyari sa utak niyo? Ha? Ang layo naman.
We can send you a copy of our position paper.
Ha? Ang layo. At saka, I take offense on your what, what you said na yung, yung uh, R O T C is a misrepresentation of nationalism. Anong tingin mo sa, anong tingin mo sa amin? Anong tingin mo sa, ganun? Ganun ka lang mag-judge sa amin? Dinadjudge mo kami na ganun? Ha? Are you sure you are the representation, you are the a true representation of the uh, Filipino student?
Smiling si ate, si ate smiling oh.
Ganun ba? Ilan lang yan makakaliwa dyan sa estudyante? Mas marami dyan ang gusto mag-R O T C. Uh, I must tell you frankly. Bakit ka? Ang layo ng issue mo. Just to, just to persona, para personalin ako. Napakalayo. Dapat matuto. Kung may R O T C, dapat ikaw na estudyante ka, matuto ka, magrespeto. Kahit sa isang senador man lang na andito sa hearing na ito. Huwag mong tirahin sa ibang issue na hindi ka kasama dito. Ha?
Huwag mong...
No, estudyante pa to si Raoul Manuel, hindi pa siya si, ano dito, hindi pa yata siya kongresista dito, si ano pa noon, uh, iba pa noon, uh, yung uh, yung babae na ano na kongresista ng kabataan, pinalitan niya. Si estudyante pa lang siya dito. Uh, of course, alam natin, no, sino yung mga nire-recruit diyan sa Kabataan Party List. Siyempre yung mga matatalino, mga galing, and uh, mga may uh, may uh, potentials na maging kadre. <laughs> Alam natin yon, sinasabi sa amin ng mga dating mga napunta sa armadong grupo eh.
Honorable
Pero I'm not saying na nasa armadong grupo to si Congressman Manuel ha. Wala siya, andyan siya sa legal organization.
Chair, uh, I would like to respond dun sa point na marami daw na gusto mag-R O T C.
Uh, hold on. Uh, Mister Manuel, let me recognize you first before you talk, and let uh, Senator Bato finish.
Ikaw, kung Pilipino ka, do you love your country? You answer me. You love your country? Ha? O sige, you respond. You
Of course, uh, students love our country and we have different ways to our country.
love your country. Pag ng China dito, sinong palabanin mo dyan sa mga Chinese na yan? N P A?
Actually po, actually po
<laughs>
In, you will call on the N P A?
yun yung tanong namin.
N P A. Sino ang iano ni Manuel iharap? Yung mga N P A? Yung nagtanong.
Since gusto namin na ipaglaban yung ating bansa mula sa foreign invaders, pero mismo sa ating constitution, the A F P, which is tasked to preserve our integrity and national sovereignty, ay hindi natin nakikitaan ng real intent to defend our country.
Mister Manuel, submit mo na lang sa amin yung position
So wala tayong role model for that.
Mal <laughs> Mali yung sabi niya ha.
paper po.
Uh, in times uh, in times na gigerahin tayo ng isang uh, uh, mas malakas na bansa, kunwari lusubin tayo, hindi lamang ang Armed Forces of the Philippines, and in fact, nakalagay sa Constitution, the President of the Philippines can call on the Filipino citizens to defend the country. Eh, tawag doon, mobilization. Ah, full mobilization. At doon nagagamit ang mga reservist, yung mga nag-graduate sa R O T C ay immobilize. Of course, kahit yung mga civilian dyan, basta marunong kang bumaril, pwede. Ayan, yan. Uh, ang iba, ay, ito, tingnan mo sa Ukraine, di ba? Mayroong mobilization, mayroong uh, mandatory service kapag, uh, ayan na, kailangan ng uh, ipagtanggol ang kanilang bansa, pinasok sila ng mga Russian, ayan, mayroong mobilization, yon.
Ngayon, dito sa Pilipinas, eh, ayaw nung kagaya nila Raoul Manuel na magkaroon ng mandatory R O T C. Dapat lang daw, mandatory R O T C, dapat lang daw kung sino lang may gusto. Siyempre, meron din naman silang mga punto, ngunit uh, para sa mga um, maraming mambabatas na kagaya ni ni Senator Bato, gusto nila ng mandatory R O T C. Of course, pinagdidebatihan ang pros and cons niyan uh, diyan sa Senado.
Ninyo, uh, kasama yung position paper ng isang mga, mga kasama ninyo. No? Senator Bato, can we proceed?
Mister Chair, may I move to strike from the records the statements of Mister Manuel that were irrelevant and not germane to
Magaling talaga si ano ba, Raoul Manuel ba? Estudyante pala siya dito. Kaya kinuha siya, naging, naging kongresista na siya ngayon. Uh, party list representative ng Kabataan Party List. <laughs>
the topic, especially when he makes statements attributed to our colleagues in a statement that he made outside. And may, may I also uh, request the chair to remind all our um, guests who are here as guests
Ay, uh, Raoul Manuel sabi niya, uh, Raoul Manuel sabi niya, parang wala daw role model kasi ang A P daw eh parang hindi naman gusto na ipagtanggol ng ating bansa. Ah, anong gusto niya? Girahin namin, sululusob kami lahat
You serious?
doon sa West Philippine Sea. Eh baka nakalimutan niya na mayroong policy na basis para sa strategy. Ang presidente ng Pilipinas ang gagawa ng policy, national policy. At mula doon, doon naman hihimayin ng, ng uh, Armed Forces of the Philippines sa D N D, ano ang strategy. Yan, ganun yon. Hindi pwedeng mauna kami, military muna, no? Walang policy kasi uh, ika pa nga, eh, uh, ang, ang military eh, magsaktuparan ng mga mission base sa ano man ang political objectives. So yung policy, eh siyempre, ang, ang aming civilian political master ay ang presidente ng Pilipinas. So yung kung ano man yung klaseng operations, campaign ang gagawin ng Armed Forces of the Philippines ay nakabase kung ano ang policy at ano yung binibigay na political objectives ng Pangulo ng Pilipinas. Ah, di ba? Civilian authority over the military. Ganon yon, ah, Kong Manuel. Ah, congressman ka na ngayon eh. Ah, ganon yon. Minsan natutunan natin yan pag mag-R O T C tayo. Ha?
to please show respect for the members and again, not to bring up S- uh, statements, uh, reactions that are not germane to the topic. You can make your reaction outside. The media is all there. They will listen to you.
Pinabura tuloy, pinabura.
But let's stick to the course. We're all here over time and you need to use our valuable time to say something to the good senator.
Kunting respeto, kunting respeto.
I know him so well. If you had something to say, he will talk to you. So may we remind everyone of that, Mister Chair.
Thank you, Senator Pia.
Mister Chair,
Sir, may I uh, seek uh,
Se-
dagdagan ko lang. Ito, if he really represents the students, ganyan na talaga ang state ng mind ng mga estudyante ngayon na dapat baguhin natin. Mali po yun. Ako, if naniwala ka sa akin, mas matanda ako sa'yo. Mali yung sinasabi mo. Gusto mo lang akong tirahin sa ibang issue na hindi naman natin titackle dito. Now, since, Mister Chair, since sinabi naman lang nitong ating resource person about doon kay Sanchez uh, case, alam nyo, gusto lang ninyo talaga akong sirain, kaya kinukuha nyo yung sinasabi ko na gusto niyo akong butasan. Did you know na ako mismo gusto kong bitayin yung Sanchez na yan? Ha? I am for death penalty. Kung may death penalty noon, dapat nabitay na yung Sanchez na yan. Pero, kayo naman, ayaw naman yung death penalty. Ngayon, bigyan ng second chance dahil na-reform na yung tao, according to the computation, eligible siya for, uh, for pardon, ayaw na naman nyo. Saan kayo po? Saan na kami po?
Galit na tuloy si Senator Bato. Ganito. Simple nga naman, ano? Gusto ni Senator Bato, bitayin ang kagaya ni, ano, kasi may heinous crime ng rape at nagpatay si Mayor Sanchez ng Calauan, Laguna. Kung si Senator Bato ang posisyon niya, dapat may death penalty. Ayaw na naman yung grupo ni Raoul Manuel. Ngayon, nag-serve na yung tao ng kanyang sentence at qualified na siya. Base sa policy, qualified na siya para maparol, no? Magkaroon na, mag, pwede na siyang umuwi bahay nila, kaya maparol. May computation yan eh. Meron naman yan. Any, uh, anyone na nakakulong ay pwedeng maka-avail noon. Ayaw na naman eh. <laughs> Anong sagot ni, ano, imarites nga natin. Anong sagot ni dating estudyante Raoul Manuel?
Anong klaseng pag-iisip na? Saan kami pupunta? Gusto ko death penalty, ayaw nyo. Ngayon, i-release yan dahil walang death penalty.
<laughs>
Titirahin na naman nyo ako. Ako bang gumawa ng batas na yan?
Tama.
Eligible siya by operation of law. Dahil sinabi ng batas. Ganon. Respetuhin natin. May batas na ganon. Pero hindi ko kagustuhan yan. Kung akong gusto mo, gusto mo, samahan mo ako, bitayin natin yan. Ha?
Kasi lang talaga, that goes to show kung ikaw ang representation ng estudyante ngayon, ganun na pala ang estudyante ngayon, kawalang disiplina.
Tahimik, tahimik.
Kahit ang senador, kayang tirahin sa walang non-relevant issue dito sa ganitong forum. Ganun na pala. Kaya dapat pala talaga ibalik ang R O T C para madisiplina kayo mga estudyante na kayo. Ha? Thank you, Mister
Natahimik. Ah, okay argument ni Senator Bato, ano? Ah, kapag death penalty, ayaw nyo. Ngayon, i-release natin dahil naka-serve na, ayaw nyo na naman. Ayaw nyo na naman. <laughs> Wala talaga kayong disiplina. Kailangan yung i-mandatory R O T C. <laughs> Paano yan? <laughs> Kapag may mandatory R O T C, kahit kanino kang anak, walang exempted. Ha? Kung ikaw ay uh, walang uh, kapansanan, uh, mag-serve ka dyan, ha? Mag-serve ka bilang isang reservist. At kailangan mag-undergo ka ng training. Bago ka mag-reservist, kailangan may mandatory R O T C ka muna na kurso, na daanan, uh, basic military training, yan yon. Na inaayawan naman ng kabataan. Party list. <laughs> Pero may mga nare-recruit papunta sa N P A, nagtitraining-training doon, tahimik yan sila, ayaw nilang magsalita. <laughs> Ewan ko, bakit? Takot ba kayo, ano, ay, itong mga taga-kabataan, takot ba kayo na kumintuhan nyo yung mga nag-recruit papunta sa mga armadong grupo? Bakit ayaw nyo magsalita tungkol doon? Pero pag mag-training para sa R O T C, okay lang. Ah, okay lang. Anyway, ayan, pinakita ko lang sa inyo na talagang uh, mahusay. Uh, <laughs> magaling, magaling din na uh, maghanap ng butas ang kagaya ni ngayon ay si Congressman Raoul Manuel. And uh, eh, wag, wag niyong ano, wag, kapag uh, hindi rin kayo sang-ayon sa kanya, wag niyong personalin yung tao. At uh, yung nga, eh, parang ida-down, uh, tipong takutin pa dahil uh, di umano ay komunista, eh, hindi natin alam yung komunista talaga siya. Wala man tayong proof, no? At saka sa Pilipinas, tandaan ninyo, ang komunista ay pwede. Ah, hindi naman siya labag sa ating konstitusyon. Na-repeal na yung Republic Act seventeen hundred, yung anti-subversion law. Hindi na kasalanan sa ating batas kung komunista ka. Kung gagamit ka ng karahasan, sali ka dun sa armadong grupo, ang huk, bag, huk, bagong hukbong bayan, ayan, medyo problemado ka na dyan. Ha? <laughs> Ayan. So, good vibes lang tayo, ha? Pinag nyo. Ang tut-, naniwala ba kayo? Kapag kayo ay mag-R O T C, maging disiplinado kayo? Maging patriotic kayo? Maging handa na kayo na mag-serve sa ating bayan para ipagtanggol natin ang ating pamayanan laban sa armadong karahasan, lalo na kung may foreign invasion?
Ilagay sa comment. Ah, ilagay nyo sa comment. Maraming salamat.
Para pala sa mga nanonood na aking video, huwag kayong mahiya. I-like nyo yung dalawa kong channel. Ito yon. At ito yung isa. At kung nagugustuhan nyo, i-share ninyo. No? I-share ninyo, i-subscribe ninyo, at uh, makipagtalakayan kayo sa comment section. Maraming salamat.